Punot dulo ng kaguluhan dito sa Sitio Magsaysay, Barangay Pagsangahan, San Francisco, Quezon. Itong revocable permit na siyang pinangahawakan ng mga ahente upang bulabugin ang tahimik na pamumuhay ng mga mangingisda. Ngayon, susunugin natin to bilang simbolo sa pagtutol upang wakasan ang sabwatan ng D N R at ng ahente.
Sige na.
Dito nagsimula ang kaguluhan ng tahimik na pamumuhay ng mga magsasak- mangingisda dito sa Sitio Magsaysay. Ngayon, panoorin nyo. Direktor Nilo Tamuria, tingnan mo kung paano namin sinusunog itong revocable permit. Hindi mo lang kasi alam kung ano ang implikasyon nito sa pamumuhay ng mga mangingisda. Tingnan nyo kung paano ipahayag ang saloobin ng mga mangingisda dito sa Sitio Talisa, Sitio Magsaysay, Barangay Pagsangahan, San Francisco, Quezon. D N R, ipagtanggol nyo ang mangingisda ng Sitio Magsaysay, Barangay Pagsangahan, San Francisco, Quezon at Sitio Tubigan, Barangay Talisay, San Andres, Quezon. Tutulan ang demolisyon sa mga mangingisda ito. Wakasan ang korupsyon! Wakasan! Wakasan! Ikulong ang mga kurakot! Ikulong! Ikulong!
Una kasukod dinhi mga bay. Ang tao nga nagstaray aning Barangay Pagsangahan San Francisco, Quezon. Tungod sa gobyerno nga dili patas para sa mua. Karon siguro og mapanood ninyo ang among gibuhat nga video rally protesta og nga para sa inyo mga empleyado aning gobyerno, siguro masabtan na ninyo ang among kahimtang dinhi aning Barangay Pagsangahan San Francisco, Quezon. Kauban amo ang Barangay Talisay, Sitio Tubigan, San Andres, Quezon.